You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
About naman po sa mga hearing dito, ah, kumustahin ko lang po sana kung ah, matutuloy yung ah, hearing ng good government and ah, public accountability at ano pong ah, ah, masasabi nyo na sinabi ni ah, Vice President Sara Duterte sa isang interview na hindi siya dadalo rito kahit na nag-serve din personally nung uh, Quadcom, nag-serve din ng committee secretary sa kanya ng ah, invitation sana. Ah, ano pong masasabi niyo?
As, as the Vice Chairman ano, ng Blue Ribbon Committee, ah, nakakalungkot nga na ah, hindi pupunta ang ating Vice President dahil ah, marami siyang dapat na ipaliwanag, no, tungkol dun sa mga nga nangyayari. At syempre kailangan ding umattend yung mga pinatawag ng House. Sa totoo lang, ah, gusto na rin naming matapos, no, yung investigasyon ng Blue Ribbon, no, sa komite na ito para makapag-file na rin kami ng ah, committee report. At sa katunayan, dahil sa gusto nga nating ah, matapos na yung ah, hearing sa committee na ito, <clears throat> kami sa Blue Ribbon Committee at sa, sa at saka sa Quadcom, ah, aming binibigyan na importansya na kailangan dumating yung mga nga ipinatawag natin. Lalong-lalo na pati yung mga pumirma, no, ng mga acknowledgement receipt. So nag-usap-usap kami, voluntaryo, na magbibigay kami ng pabuya, no, ng one million pesos sa kung sino mang makakapagsabi o makakapagbigay ng impormasyon kung sino si ah, Mary Grace Piatos. So <laughs> kami sa komite ng ano, sa komite ng ah, Blue Ribbon at saka sa Quad Committee, ah, we nag nagboluntaryo kami na mag-produce ng one million kung sino man ang makapagbibigay, no, ng impormasyon patungkol kay Mary Grace Piatos at ah, at least para maka-attend siya sa hearing.
Ah, sundan ko lang naman, no, the, oh, napakadami na pong imbitasyon na um, lalo sa mga sumusunod naman po sa ating hearings. Uh, we've been lenient enough na bigay na pong uh, imbitasyon, meron na pong mga orders for the resource person. So, um, nag-aantay pa rin po tayo. Um, we've shown na that the House uh, has been fair and the committee has been doing its job with all uh, lahat ng po ng klaseng diligence binibigay naman po namin sa respeto. So, it's about time uh, na they attend and they explain ito pong mga anomalya na nangyayari. Itong <laughs> sabi nga ni Congressman Jay, eh, ba, isama mo na rin si ano pare, si Chippy McDonald. Saka si <laughs> sino pa ba yung mga yung mga fictitious na tao na Na-mention niya, siyempre yung pinakasikat si Mary Grace uh, Piatos na <laughs> patuloy po natin hinahanap para mapaliwanag po yung mga acknowledgement receipts na <laughs> andyan na po na kumbaga nag-trending na yun. So, but again, the committee is doing its work. Tuloy lang po kami kasi gusto na rin po namin na matapos na rin yung investigasyon at ah, patapos na rin po ang session namin. May mga ilang araw na lang po.
In addition, no, uh, napaka-importante kasi na maipakita natin uh, kung sino ba talaga yung mga taong tumanggap ng uh, pondo o pera galing sa uh, confidential fund ng Office of the Vice President. Kasi sinasabi ng uh, sinasabi ni V P Sara na peke daw yung mga acknowledgement receipt na uh, ipinakita, no, sa hearing. Eh itong mga acknowledgement receipt, receipt na ito, eh galing po ito ng Commission on Audit, no? At uh, sinabi nga ng uh, Commission on Audit na ito yung mga ipinasa na acknowledgement receipt ng Office of the Vice President. So paano mo sasabihin, no, na na ito ay mga peke? Uh, ang pondo ay nagastos ng uh, eleven days. Uh, mas ano pa yan, mas mabilis pa. Sabi nga natin, kung si Napoles, sixty days niya nagas- naubos yung pondo, ito, eleven days lang, no? So, kinakailangan talaga natin, yan yung, yan yung kahalagahan na uh, malaman natin kung ano yung katotohanan at uh, napaka-importante na yung mga tao mismo na tumanggap ng uh, pondo, pumirma sa acknowledgement receipt, eh makausap din uh, at makausap at ma umattend ng hearing, no? At isa na nga dito, uh, si Mary Grace uh, Piatos. Uh, kaya nga uh, nag-usap-usap kami ng mga miyembro ng uh, Quad at saka ng uh, Blue Ribbon uh, para mag-come up, no, ng ng one million para uh, ibigay, no, uh, s- s- kung sino man ang may alam, no.